Kahit gaano kagipit, huwag kakapit sa hindi mo misis. Dami kong natatanggap na mga sulat ng paghihinagpis mula sa mga misis na kinaliwa ng mga mister nila. Di ko talaga ma-imagine yung pain nila, lalo yung mga misis na iniwan habang buntis or pagkapanganak. Nakakalungkot na parang norm na ito ng society. Everyone's doing it, so parang wala nang nahihiya maging kabit or mangaliwa. Minsan sila na itong nakasira ng pamilya ng iba, sila pa itong ubod ng tapang. Mga mister, huwag piliin ang panandaliang aliw. Sige, masaya kayo ngayon, parang exciting ang relationship nyo, parang mahal na mahal at tanggap na tanggap nyo ang isa't isa. Pero maniwala ka, hindi worth it talikuran ang pamilya mo para sa illegal na pag-ibig. You are inviting curses that will run until your fourth generation. Malaki din ang possibility na masira ang buhay at kinabukasan ng mga anak mo. You are setting up yourself for eternal damnation. Yan at marami pang negative consequences na siguradong hindi mo matatakasan. Hahabulin ka niyan at di titigilan. Sigurado akong di mo magugustuhan ang kapalit ng pagsuway mo. Always guard your heart and put boundaries. Hindi yan para di mo ma-enjoy ang buhay, kundi kabaligtaran. Sa halip na bumaling at kumabit ka sa iba, panindigan mo ang sinumpaan mong pangako sa Diyos at sa misis mo.
Man up!
Resolve your marital problems. Cope up sa mga perpetual conflicts. Invest time and money sa marriage nyo. Maniwala ka, mas masarap at masaya ang buhay kapag maayos ang marriage mo. Kaya kung ako sa'yo, titigilan ko na ang lahat ng questionable habits, places, people that will lead you into sinning. Huwag na huwag kakapit sa kabit kung ayaw mong magsisi sa huli.